Hello mga kasari, kwento lang po ako, bakit kaya mga tao na pinapautang mo ng pera ay never bibili sa akin? Minsan naisip ko tuloy itigil na sila pautangin ng pera para di man sumama yung loob ko pag nakikita ko sila na nabili sa kabila. Tas mga kapitbahay ko din, kahit may party sila, never man lang bumili ng alak sa akin. Samantala, pag nautang sila sa akin ng pera, bigas, pinapautang ko sila. Tas sinisingil ko sila, sila pagalit. Minsan naiisip ko na pera lang ang gusto nila sa akin. Ano kaya ang dapat kong gawin? Pa-advise mga kasari. Alam mo, kasari, anonymous member ng Sari-Saring Stories, Buhay Tindera at Tindero, same scenario tayo. Magkaparehas na magkaparehas. Before pandemic, nangyari sa akin yan kasi nagpapautang ako sa tindahan, nagpapautang din ako ng cash. Sobrang na-stress ako. Meron dito malaking pamilya, silang mag-asawa, mga anak nila may kanya-kanyang asawa na. Sama-sama sila sa isang bahay and may kanya-kanya silang lista sa tindahan ko. Sobrang na-stress ako kasi ang tagal nila bago magbayad. Eh nung minsan, birthday pala ng anak nila, dinala yung mga tropa. Nagtataka ako bakit dumadaan sa tindahan, tube ice na lang yung binibili. And hindi sa akin bumili dahil wala naman akong tindang tube ice. So sinilip ko kasi parang may party-party, may nagvi-videoke. Sa sobrang galit ko dahil ang dami nang natumbang Red Horse, may mga Emperador pa, siningil ko sa harap ng mga katrabaho niya ba yun or kabarkada na intensyon kong pahiyain siya sa sobrang galit ko dahil may utang siya sa akin matagal na, nagiinom siya, may pambili siya ng alak sa ibang tindahan pero wala siyang pambayad sa utang niya sa akin. Alam mo, sa galit ko at syempre nataranta na siya sa hiya niya sa mga tropa niya, napabayad siya bigla, siguro nasa five hundred plus yun. Nanggigigil ako, nanginginig yung boses ko dahil masakit sa dibdib yun. Nakakasama ng loob na pag utang, ikaw yung naaalala, pero pagbili na imbis benta mo na sana yun, masaya ka na mabilhan ka ng kahit papaanong konti lang pero hindi sa'yo bumili. Sobrang nakakasama ng loob yun kasi bakit pag utang sa'yo na lang lahat napunta? Mula noon, pagkatapos ng pandemic, hindi na talaga ako nagpautang. Ginamit ko yung pandemic na yun na maging dahilan para hindi na magpautang. Kaya walang utang, walang stress.